Good morning mga boss. Ito yung first time na ako ay bibiyahe na tayo ay naka GoPro Hero 7 Black na meron tayong external microphone. So ayan. Bali kakaiba ang ating ano ngayon, ang ating tunugan, ika, dahil maliwanag ang ating audio. Kahit hindi tayo magsisigaw dito sa loob ng helmet, ay magkakaintindihan tayo. Kahit na mababa lang ang tone ng aking boses, magkakaintindihan pa rin tayo. Liwanag ng ilaw mo, boss. Dahil nung mga nakaraang araw, mga nakalipas na vlog natin, mga moto vlog natin, travel vlog, ay kung mapapansin nyo, ay walang linaw. Hindi malinaw yung ating audio. Gawa nga ng grabe naman yung ilaw na yun. Gawa nga ng wala tayong external microphone. Umaasa lang tayo sa internal microphone ng ating kamerang ginagamit. Kaya ito yung first time na makakapagbiyahe tayo ng madaling araw. Ngayon ay Martes ng madaling araw, alas 2. Papunta ako sa trabaho mula dito sa amin sa Quezon. Ang dala natin ngayon ay si Yamaha FZ. May aso. Yamaha FZ ang ating dala ngayon. Gawa ng yung ating si Mio I na magenta ay nabenta na. Medyo kung mapapansin nyo, ang ating odometer ay speedometer pala, nagana na. Dahil kinabit na natin yung ano, yung kanyang sensor. Kaya lang dito sa may parte dito, yung kay kilometer reading ay wala. Gawa ng kumupas na yung ating dashboard panel. Kailangan na nating ipa-repair o palitan. Alin man sa dalawa. Pwede nating palitan o pwede nating ipa-repair.
Ito lang yung kagandahan ng ang gamit natin ay CFZ, gaanong malinaw ang ilaw na to. Yan. Pakaliwanag niyan. Talagang kaya kinakasalubong na rin, duling ka. Duling na'y bulag pa. Malayo ang ano nito. Malayo ang talsik. <laughs> Andito na tayo sa Medical San Pablo. Lampas na tayo Medical. SM na. Banda-banda ron SM na. Pero nagbi-blink na naman ang ating ano, gas. Kailangan na naman nating mag-gas. 60, 59. Hanap tayo ng mura-mura. Ang bilis ng truck ngayon ah. Parang biyaheng ano yun ah. Biyaheng langit. Maghahanap lang tayo ng gasoline station at makapag-gas ng kahit na 200. At talaga nagbi-blink na. Ausok naman ng truck na yun. Overtake tayo. Hanap lang tayo ng mapapaggasan. Yan ang kagandahan ng ano, FCA. Lusot ng lusot, wag lang malalim na butas at talagang kalampag yan. Ganito pagka madaling araw, puro truck ang makakasagupa mo. Puro mahabang truck. Ay, ito na tayo sa San Nicolas, San Pablo. At tari nadali ng garne. Overtake pala. San Pablo, Honda. Nasa Honda San Pablo na tayo. Eh, yung McDo sa ating kaliwa. Ari yung Honda sa kanan natin. Yan. Alam ko meron ditong gasolinahan na ano eh. Mura lang.
Kaso tatawid pa. Wag na. Hanap na lang tayo ng iba. Meron dito, tatawid pa eh. Ayan o, yung isa. Ayan, sarado pa. O, pwede. Are. Ah, lampas tayo, lampas. Balik, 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 balik. <laughs> Lampas eh. Baka tayo maigahan. Masyado kang nervyoso. Ano kayo na may yan, 56.59 tayo magagas. Boss, 200 unleaded.
Sige, mamaya na. 200.
Ah.
Basta lalagay ko 100 liter.
Oo.
Barya. Oh, bariya. Ubusan tayo ng bariya. 1,000 na pabayad. Dapat pala 150 lang. May 150 ako eh. Ayan na. Ito na eh. 56.59. 3.53 liters.
800 po.
Yo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama. Sorry ay 700. Okay. Let's go na ulit.
Let's go, let's go. Kapagas na tayo. Isang linggo na to. Gawa sa trabaho ko naman, malapit lang yung binibiyahe ko. Kaya na nito isang linggo. Isang linggo hanggang, hindi, parang wala pa lang isang linggo. Hanggang ano lang, hanggang Biyernes. So, makakauwi pa tayo nito ng Quezon, 200. Ano ngayon? Martes? Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ah, Biyernes. Tatatlong araw na lang pala ipapasok ko. <laughs> Ayan, diretso na ulit tayo mga boss ng papunta ng trabaho ko. Dito na tayo sa San Benito, San Pablo. Ah, Alaminos na pala. San Benito, Alaminos, Laguna. Ayun yung boundary, nakalampas na tayo eh, doon sa may Honda. Kaya ari ay Alaminos na. Bayan na ng Alaminos. Ano tayo sa bayan ng Alaminos? Overtake. At mabigat yung jeep na yan. Mabagal pa. Okay, lampas na tayo ng bayan ng Alaminos. Ayan, traffic na dito. Ang daming truck eh. Ganong gas dito? Pegas, Pigas. Ah, mahal. Mura na nga doon sa pinagpagasan natin. Sa Shell, mahal din eh. Alam ko mahal. Pinakamahal na ang Shell. Sa gasoline station. Overtake tayo sa kanan. Diretso lang, alalay. Diretso pa. Lalaki to eh. Pag hindi ito natin lalampasan eh, abutin tayo dito ng siyam-siyam. Overtake. Overtake ulit.
Flasher. Dito na tayo. Bagal naman ito. Bilis, bilis ba? Ah, namamasyal eh. Okay. At yun na nga. <laughs> Nakatawid na tayo ng Alaminos, Laguna. So, diretso na tayo. Papunta ng Lipa. Ay, tandaan na to. Andito na ako sa may bago sumapit ng Santa Teresita, Santo Tomas, Batangas. Ito na yung kinatatakutan kong lugar. Kinatatakutan dahil dito ako nag-slide. Gamit ko ay yung MIUI. Ikaraan po. Napakadilim kasi dito. Ikaraan po. Madulas dito. Nadali ako dito eh. Hanggang gulong ako eh. No, ako'y dumulas doon. Hanggang ngayon dinadamdam ko pa rin yung aking injury sa pigi. Hindi pa rin nagaling. Pero iba-iba naman na, hindi katulad dati. Ah, sorry pa. Ayun yung subdivision Santa Teresita. Tapos ito tulay, makapagtawid mo dito, iyang anong arkong yan. Ano na yan, San Lucas na. Ayan, maliwanag na dito. Hindi katulad ng dinaanan natin, napakadilim. So ayan, malapit na tayo sa Lima. Konti na lang. Anong oras na ga? Tingnan ko muna oras. Oras, oras. Hindi ko pa, patay pa isa kong cellphone. Lubat. Yan. Lumabo na nga aking salamin. 3:44. Uy, malilate na ako sa alas 4. Dapat makarating ako alas 4. 44. Let's go, let's go. Kaya yan. So, yung biyahe natin, yung biyahe ko, papatak ng wala pang isang oras. Paliwaliwanag ng lugar, naka mini driving light pa. Naman na.
44, 45. <laughs> Hindi, malapit na tayo sa gate. Eto na. Ito na yung ano, Lima Gate. San Lucas Gate. Alright. Gate, gate. Sarap ng buhay ng gwardiya dito. Pa-cellphone-cellphone lang. Okay mga boss, pagdating kasi ng gate ng ating trabaho, hindi na tayo pwede mag-on ng camera doon, bawal. So, andito na rin naman tayo sa Lima. Dito ko na i-endingan ang video ito. At maraming salamat sa panonood yung maraming salamat sa panonood nyo ng video ito. At ito yung first time na napanood nyo ako na nagba-vlog na malinaw ang ating audio. Maraming salamat mga boss. Hindi nyo man masyado maintindihan, hindi nyo man masyado nakita yung ating dinadaanan. Basta't ang mahalaga, itong biyaheng ito ay nagkakwentuhan tayo. Kaya maraming salamat mga boss. Ingat kayo lagi, ride safe sa mga rider na mga subscriber natin. Ingat lagi kayo. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. <laughs> Ayan na yung kami, yung may ilaw na yun, yun na yun. So, i-off ko na ang camera. Maraming salamat mga boss. Kita-kits. Bye. Eh, mga nalabas niya, mga empleyado yan, mga nakamotor na yan. I-off ko na mga boss ha. Salamat.